Lord, whatever is your plan for them, Lord, that your plan is to prosper them and to give them hope in the future, oh God. For 2 years, Lord God, that may be too long, Lord God. But Lord, you will be there so they won't.
Oo, galing ah. Yung dalawa.
Ito naman si Pusot naman niya sa kanya yung ano, yung
Go, play, play, go.
Oh my God. <laughs> Yay! <laughs> Yay!
You get something?
Hello! Hello! Wala! Oh, Michaela! Yay!
Screw.
Hi guys. Hi. We're taking out the TV.
So yan guys, ibabalik na ni Mike yung ano, yung TV niya. Sabi ko ba ibabalik na yung ano, yung TV mo sa store, ayaw mo na.
Ayan, ibabalik na natin. Buti nga pwede ibalik dito eh.
<laughs> Nagsawa na raw siya sa 77, so gagawin na niyang 100. <laughs> Papalitan daw niya ng 100 inch.
Buti nga pwede ibalik eh. Hindi, tatago na natin ito sa ating ano, sa ating taguan.
Tatago natin kay Kurt.
Tatago na si Kurt ang gagamit na nito.
Sa bulsa ni Doraemon.
Wala pa ano siya, 43 update pa, na-update ko pa siya. Ayan o, 43%. Tawag mo ng galawin.
Okay lang. Every year ba yan?
Si Kurt pala, si Kurt yung aming student.
Tagal. Student ko tapos na yun.
Tapos ka na, di ba?
3 years ago pa yun.
At PR ka na, di ba?
Hindi pa.
Ay, di ba?
Hindi pa.
Pero may kotse na yan, may kotse na.
Ay, wala, wala.
Big time na yan.
Wala, wala.
Ay, drink mo lang muna, baby. Ay, kukuha kami ng 100 ano na inches.
<laughs> Buti natago mo pa yung ano mo.
Projector na lang.
Para madali, ano?
TV mo, ano,
Projector.
Kaya nga.
box mo.
So, tinago talaga kasi nga. Pag mugbog mo.
Moving purposes yun.
Hmm. Pero makaluma, hindi na.
Sa mga gadget.
You miss.
Pero ito, kailangan talaga.
Super, super size.
Hindi ko pa nga tinatanggal yung plastic nito eh.
Wow, bagong-bago.
Vamos.
Ilang years na to?
<laughs> Ilang buwan mo lang nagamit yan? Isang taon din ba?
Isang taon. Isang taon din.
Ano din yun eh.
Yan ang aking, ano, katas ng aking bonus yun.
Pwede mo yun ibalik dun sa ano?
You miss.
<laughs> Warranty.
1 year?
Wala na.
Wala na ba?
Wala na. Ano lang yan, 90 days lang pwede mo ibalik.
Yung puti ni Carl.
Hmm.
Hindi nakakawan si Alex.
Akala ko, PR ka na. Ano dumating sa NDHL nung nakaraan?
<laughs> Di ba?
Take this.
Ano yun? NBI.
You miss.
Ah, mag-apply ka na ng PR.
Hindi.
Oh, mag-apply na ng PR.
Uy.
You miss.
No. Hintay ko pa yung ano ko yan? Office.
Anong office?
Sila daw mag-asikaso.
Oh.
Ang bagal-bagal.
Ay.
You miss.
So, ano nangyari kaya, no?
Stop throwing muna, kuya.
Nagpapa-change na.
Natulog sa gitna. <laughs>
Yes.
<laughs> Ay, no.
Stop throwing, Kale.
Ang tagal naman. Hindi, kasi kailangan i-update eh. Kasi kung hindi i-update, eh, isang taon, dalawang taon, hindi ma-update
Book next na.
Take that.
yan. Hindi na siguro umano to. Hindi na siya mag-update.
Hindi, okay na yan.
So, i-open yung card para i-update, ganon?
Hindi na siya mag-update.
<laughs>
So, kailangan,
<laughs> Tanggalin lang doon kaya mga update ko muna.
may sira yan eh. May sira kung hindi siya ina-update.
Every ano ba i-update yan?
That is your beer that two to them.
Every year or every 2 years. Kasi kaka-update lang nito eh, nung nakaraan eh.
Eh di...
That's it.
Ah.
I think, yeah, last year, kaka-update ko lang. Ngayon na ulit siya nagkaroon ng update.
Ayos yung remote mo kaya. Naka-pointer?
Magic yan, magic.
Ano ba?
Magic!
<laughs> Voice control.
<laughs> Ay, oh, ano nga yan?
Parang voice control ka dyan eh.
Wala pa.
Hindi ka naman maintindihan niya. <laughs>
Hindi mo maganda. Hindi maintindihan yung ano eh.
Ano voice control ba ba?
English. Oh, English barat yata ako. Samantala pag sila, ano eh, sila Benny eh. Maganda yung ano nila eh. Ikaw nga, try mo nga English mo.
Ano ba?
Ay,
Try natin.
Yung nag-update.
ay naku, ang tagal mag-update. Dapat ano, gagawin namin ng 7 o'clock, itulog pa yan.
No? <laughs> Ako pa. Gising na ako nun.
Eh, ano, agad na nga ako eh.
The lion.
Natulog lang ako balik eh.
The lion. Ow.
Anong update sa buhay natin, Kurt?
Wala ako eh.
Marami nagtatanong sa'yo, Kurt eh.
Ano ba?
Oo.
Hanggang ngayon, utang pa rin namin yun.
<laughs> Hindi ko talaga nag-interview kaya. <laughs>
Kung paano ka daw nakapunta rin sa cart?
Ano plano po?
Ha? <laughs> Magaling, magaling.
Hindi, ano.
Ha?
Maganda yung pathway ni ano, ni Papa James.
Bakit daw pathway ni Papa James?
Opportunity niya sa ano, Alberta Opportunities.
Ano siya?
AOS.
Sino?
Si ano, Papa James.
Di ba pareho kayo?
Oh, hindi, wala pang PR eh.
Ayaw nga pala, no. Pero malapit ka na rin.
Wala pa, di pa nga nag-launch ng application ko.
Pero saglit lang.
Sana.
Malapit na lang yun.
Sana.
Pero, nakakuha ka rin trabaho, no? Mabilis na makakuha ng trabaho din.
Uy!
Ah, depende siguro sa ano din, sa school mo, tinapos mo.
Mm.
Kasi normally yung mga pupunta dito, management, di ba?
Business.
Business management, no? Anong pasok mo rito?
Student.
Kaya anong pathway ka?
Ha?
Anong course na kinuha mo?
BGIS kuya.
DJ ka? DJ?
Hindi. <laughs> BGIS. Geographic B.
TGIS?
Bachelor of Applied Technology.
Ano?
Bachelor of Applied Technology.
Flight Technology?
Applied Technology. GIS.
Ano yun?
Geographic Information <laughs> Systems.
Oh.
Oh, geographic.
Hindi ko alam yun eh.
Hindi ko rin alam yun.
Nung panahon ko siguro, wala pang ganun eh.
Oh, baka kaya ba?
Wawa.
So, baka ano, kasi ilan taon ka na? 20 ano ka na, di ba?
28.
28?
28.
28 pa lang, oh. 28 ako. 28 pa lang, ang ganda na ng trabaho nito eh.
Hindi kuya.
28 pa lang eh, kaya nang bumuhay ng dalawang pamilya eh.
Ah,
Oh, dalawa.
sana ganun ba yan ah? Dalawang pamilya.
Papa James ka lang yata ah. Hindi pa ng Kurt. Makakadalawang pamilya agad. Pero maganda ang trabaho ko, ano?
Oo, siya kaya.
Oh, bahay-bahay lang yan eh.
Flexible.
Flexible ano, bahay-bahay lang.
Work
Baka gusto nyo ano, magtrabaho ng gano'n na bahay lang. Kunin nyo yung course mo. TGIS? BGIS?
Yeah.
Ano ibig sabihin nun?
Bachelor of Applied Technology, Geographic Information System.
Basta geographic.
Sa SAFE.
Ang ginagawa nun?
Madami ko eh.
Ano nga?
<laughs> Basta may software, tapos doon lang nag ano, doon lang umikot yung ano, yung course.
Software?
Ano, ArcGIS. Tapos kahit ano lang, yun yung ano, pwede ka sa government, pwede sa private.
Oh.
Flexible na job din.
Oh.
Oh, alis na ako nito. <laughs>
So, pwede ka na muna mag-travel-travel.
Pwede ka na. Kung fully remote ka, may mga ganun din eh. Mga kilala ko. Fully remote, yung work niya nasa California.
Remote, parang ganito, remote, remote lang.
Hindi, remote work. <laughs> Ano yung ano niya, sa California, tapos nandiyan na siya sa bahay nila.
O, pwede pala ganun, di ba tayo pa magano ang trabaho?
USA yun eh. <laughs> Hindi pwede sa akin.
Ay, hindi, walang ganun dito.
Sa akin hindi pa pwede, wala akong ano eh, residence.
Ah, pag residence ka na, pwede na ganun.
Oo. Hindi, kailangan ko yung Canadian experience eh. Hindi yung Canadian experience eh, USA yun eh.
Oh.
Ay, hindi ko lang alam kung ano, kung consider
Hey, I'm on the
So maganda pala yung course mo na ano,
pag gano'n.
cannon.
PGI, PGIS ano naman?
Poop cannon activate.
BGIS?
TJM na TJM ka kuya.
Go on cannon.
BGIS?
<laughs>
Sa safe.
Oh, mag-aral nga ako ulit ng gano'n.
Huwag na kuya, mas malaki yung sahod mo eh. <laughs>
Mag-aral nga ako ng gano'n, no? Laki ng sahod mo eh.
Hindi kuya.
Tapos bahay-bahay, parang IT.
2, 3.
Parang IT pero specialized lang sa isang software. Tapos ano, basta iba-ibang purpose ko eh. Mapping, may data analysis, ganun, mga ano, software development. Iba-iba din, iba-iba.
Nag-iba ng ano ko eh, tignan mo. Nag-iba ang pointer din oh.
Ayaw nga, no?
Oh.
Pointer, parang yan naman ba yung point?
Iba, nag-iba, oh.
Hindi iba, parang sa mouse na ano.
Tapos nag-iba rin yung dito, oh.
Ah, di ba ba?
Oh, nag-iba din siya. Pati na magsasalita ako, tayo kung sasabihin niya. Open YouTube.
Oh.
Oh, ano ba? <laughs> Kinig naman.
Nakinig naman sa'yo. <laughs>
Pero pag iba yung salita ko, ayaw niya makinig eh.
Ano ba? Sample, sample.
Ayoko na, baka maano ko eh.
<laughs> Ma-judge ka.
Mapaya.
Judge ako eh. <laughs> Okay na, tatanggalin na natin.
One more. And wait watching.
So, happy ka dito, Kurt, sa Canada?
Happy naman.
Ah, no,
No regrets?
No regrets so far.
no regrets.
<laughs>
So far.
So far.
1.
Kahit iniwan mo yung asawa mo sa Pilipinas.
2, 3, 4.
Asawa.
Wait.
Significant other ka.
Ah. <laughs> Grabe to.
Abay.
Hindi ko naman asawa. Significant other.
Sabi mo, asawa mo na yon.
Oo nga, ba't binabawi mo ah?
Soon.
Sabi mo, magpapakasal kayo.
Soon. Soon nga.
Ang sama ugali nito.
Soon. Soon nga.
Grabe.
Appropriate lang ba?
Ha? Ano ano?
Appropriation.
Grabe to si Kurt ah.
Soon nga, sabi ko.
Sorry.
Magpapakasal ka na, Kurt?
Soon kuya. Sponsor mo kuya.
Kailan anong year?
Kunin kitang ninong kuya.
Grabe naman to. Ninong na ako. Ang bata-bata ko ninong.
Ah, gusto mo, abay ko. Abay lang ba?
Pwede ako ring bearer. Ring bearer siguro. Pwede ba?
Ito kuya.
Oh.
Ano yun muna natin. Kasi dito natin ilagay siya muna.
Muro mo si Calix.
Ano muna ba?
1, 2,
Para makilagay.
Si Calix oh.
Pag baklas natin, tanggalin natin.
Calix!
Oh.
<laughs>
Okay.
4.
Tanggalin natin dito. Push natin na lang. Meron ba? Meron ba? Sige, baklasin muna natin dito. Excuse me.
Kasi lalagay mo na dyan yung ano mo, yung 55 inch mo yung nasa kwarto.
Nalilipat na yung iba. Ito dito. Hey.
Hindi ba?
Ang pasok pa man din ni Kurt, laging bahay lang. Bahay-bahay ka lang lagi, ano?
3-2 kuya. 3 days office, 2 days bahay.
Sarap lang ng trabaho mo. Ang galing mo naman sa malo.
Take that.
Ano nasa loob yun?
Oh, reflex ka.
Basketballista ka talaga, kaya pala dami mong babae ay.
Babae ka siya.
<laughs>
Baka ano, maano tayo, baka maniwala yung viewers niya kaya.
Take
Naku, i-share to.
Grabe si Kurt.
No, maniwala sila kaya.
Char.
So, magkano naman ang salary mo, Kurt?
Ay.
<laughs> Secret.
Secret nga.
Magkano ang salary mo, Kurt?
<laughs> Baka umutang daw kayo.
Sabihin mo magkano.
Basta kung ano yung sinabi ko kuya, tumaas na siya dun.
Hawakan mo doon, hawakan mo doon. Ano man, sir?
May increase eh.
Magkano tinaas?
Ay, hindi ko sasabihin.
Magkano tinaas? Pwede, alam ko naman kung magkano eh. Magkano hindi tinaas nga?
Tama, ayun naman. Ay.
Magkano tinaas?
Percentage.
Maybe
Magkano mo? Ilan nga?
Percentage lang yun, sasabihin ko.
May 10,000 ba tinaas? More than.
Basta.
<laughs> Ano, i-off ko muna yung camera. <laughs>
Pwede ba? Okay, ako na lang kuya, baka maano.
Tanggalin mo na lang ito para mababa siya. Yeah.
Baka maano.
Ken Ken, alis ka dyan.
Kasi mahirap ka pag ito yung ano, pinagpatuwa ko eh.
Oo nga.
Baka ako na lang.
Sige, dyan ka lang ha.
Sige.
<laughs>
Sige.
Baka natin.
Ako na lang maghawak kung may gagawin na ano.
Ay, sige na.
May tatanggalin lang mo.
Okay ba yan?
Kaya mo naman yan.
Hindi ito tawag na dati.
Kaya mo, no?
Hindi ko, bibigyan lang, bibi.
the kitchen. Who is the push? Who's the push me?
Magkano nga, Kurt? Alam ko na kung magkano eh.
I can hold this.
Pero secret na natin yun.
I can hold it.
Basta class.
20,000?
<laughs> Ay, hindi
Ten.
Okay,
naman ganun.
Ten. I can hold this.
10,000.
Hindi, imagination mo kaya.
Hold it.
Magkano nga?
<laughs> Basta tumaas.
More 10,000 plus?
And I'm going to push you.
<laughs>
Ayoko sabihin.
Magkano nga? Wow naman.
Basta mag-GIS kayo, maganda. <laughs>
Magkano ba? Takes care it's Friday?
Ha?
GIS? Sabihin mo sa kanila.
GIS kayo.
One.
Thank God it's Friday.
Sabihin mo sa kanila.
Hindi, ano yun, hindi. Ang maganda kuya, kung ano yung gusto nilang course talaga.
No, no, not fight.
Basta ano, passion.
Hindi, kung ano maganda, kung maganda sahod, yun yung dapat ang pasukin nila.
<laughs> Kung ano yung malaking sahod.
Ano gagawin mo?
Ay, di rin kayo eh. May ibang, ano, sa course na to, pangit din magsahod.
Go.
Ha?
Meron ganun.
Depende sa company.
Depende sa company.
You're
So, pasok sila sa company mo.
Pasok ka.
Sabihin mo ng company mo.
<laughs> Ay, wag. <laughs> Wag,
Baka i-fire ka.
baka makita sa ano.
<laughs>
<laughs> Baka sabihin, confidential. Na ano.
Walang ganun. Grabe si Kurt ah.
Basta tumaas kayo na yun.
Magkano na? 10.
Oops.
Hindi. Laki ng taas nun. May ganun ba?
Oo naman. Kasi salary ka eh. Salary ka, di ba?
Hmm.
Wala nang maganda pag-salary.
Para mga manager na ano, salary ng ano.
Oo, tapos sarili mo pang oras mo. Tino, may trabaho to ngayon, pero nandito ngayon.
Oo nga. <laughs>
Nakatambay. <laughs> Eh, hindi pa natambay. Tumutulong sa akin.
Natambay din ka. Kagigising ko ako eh.
Oo, magigising, pero nakasign in na yan ng 7 o'clock.
<laughs> No,
<laughs> Joke lang yan, ha? Huwag niyo sasabihin.
Hindi 7, 6 a.m. pa ako kanina.
Ah, sige, grabe to.
Kawawa.
Hindi nga natulog.
Mas malala to. Ay, grabe ka. Kurt, binayaran ka na, tapos nakatulog ka pa pala.
<laughs>
You going kick?
Yun ang maganda sa trabaho mo na, Kurt, ano?
May mga Pilipino akong worker.
Don't kick it. <laughs>
<laughs> Co-workers.
Ha?
You going kick?
Dalawa.
Oo, ganun din sila.
Hindi ko alam.
Don't kick it.
<laughs>
Lahat naman siguro kami eh.
Don't kick it. Don't kick it.
Ang grabe ka, Kurt, ah.
Don't kick it.
Perks yan, kuya.
Ang grabe.
Perks.
Work sa trabaho mo.
Mm.
Yan ang maganda sa trabaho mo, no?
Don't kick it.
Mm.
Kalipat nga sa trabaho mo din.
<laughs> Pwede kuya.
No, okay.
Pero mas maano si Papa James.
Hindi na kailangan magtrabaho.
Hindi na kailangan magtrabaho ni Papa James eh.
<laughs>
Malaki yung mana ni Papa James.
Lalo ko uwi siya dito bago mag-work.
Okay, that one.
May sino? Ha?
Sabi niya uwi siya, di ba? Bago mag-work.
Asan? Ayaw mo, sabi nga niya uuwi.
Okay.
Ewan ko.
Baby.
Baka nagtatampo na.
What about this one?
Tapos may bahay bakasyon na tayo kaya.
Yan.
Approve na ni tatay. <laughs>
Approve ako niya. Approve ba ako ni tatay? Ha?
Kagabi, kagabi.
Ah. Sabi ni tatay, approve ako.
Oh, sabi na, mabait ka daw kaya.
Bigyan ka ng trophy.
Pero bigyan ako ni tatay ng trophy ah.
Get back here.
Ano ba to? Oh my gosh.
Tama ka.
Ano ba to, Kurt?
Ay, hindi, baliktad. Tapos, ano, upalan mo kaya.
Nako.
Tayo mo. Dito ka.
Saglit lang, saglit, saglit. Tignan mo ako paano.
Hindi, ano, yung tayo mo yung sa baba.
Paano yung muna babaklasin to? Kaya natin pinasok. Di ba kasama kita dito nung ginawa din natin to?
Hindi ko alam eh. <laughs> Hindi ko matandaan.
Kasama kita nung ginawa yan.
Abay, angat natin. Ganyan.
Oo. Hindi.
Ay, naka-tape.
Ang tititay ko yan eh. Balay natin. Balik na rin.
Ay,
Uy, mag-drink nga muna kayo kuya. Ang sarap ng
What
kulang yata na ganyan ito ka eh. Baklas na ito eh.
Oh, okay. Sabi siya eh. Kailangan ng ano.
What is it? Oh no.
Mapataas.
Bakit hindi? Kaya yan.
Kaya wala eh.
Eh, meron pa oh.
Hindi, dito na siguro tayo.
Ha?
Oh, dahan-dahan. <laughs> Ibabalik nyo pa.
Oh.
<laughs>
Dito siguro tayo. Ano ka?
Ay, ay, oh.
Hindi yata dito.
Ayan, pasok. Yun, oh.
Diba?
Safe.
Mababalik na yung pera mo.
Balik ng bonus ko.
<laughs>
<laughs>
Balik na rin, balik.
Ganun-ganun lang.
So, ito. So, ngayon, ang paano mga yan?
Sige, 50.
Ito muna.
Nakagordong ka pa, ah.
I love Gordon.
Love na love ng Gordon, ah.
Because I love Gordon. Dapat nilagay muna natin eh.
Oo nga. Ah, chole.
Hindi, okay lang naman. Kung ano lang lumabas.
Plastic lang naman yan, eh.
Oo.
Saan ba? Mas ito? Dito? Okay, dala na siguro mamaya ko.
Oo, mas magandang tignan mo.
Di ba? Taas mo masyado.
Siya yan. Wala, napasok nga eh. Si
Easy.
Brandry naman. Parang
Dali lang pala ko eh.
sabi ko sa'yo eh. Paano ba ito? Ito, dito to eh. Dito siya ata ito eh. Ano kaya ito?
Hindi nga.
Wala tandaan.
Ano? Safety first.
Kung pwede lang ipadala sa Pinas yan, ano.
Pwede nga rin padala eh. Mahal ang TV dun eh.
Pwede naman. Oo, pwede padala. Pwede di ba?
Parang pwede. Baka may sizes lang.
Dalahin niyo yung iba sa akin. Hindi ba pwede yun?
Pwede kaya lang mahal ang bayad dati.
Ito yung front eh. Baka, ano kaya?
O, saan yung dadalhin? Akala ko bababalik nyo na.
Ibabalik ka rin lang namin kasi atin ko rin ito eh.
Hindi natatakbo.
Grabe lagay ng scotch tape.
Safety first.
Inubos yung scotch tape. Ay, galit na si Calix. Hi. <laughs> Ay, grabe.
Hindi talaga tatakbo yan ah.
Baka gusto mo lagyan ng duct tape pa. So, ano yan?
Okay na?
Babalik na? O, ibababa siya basement?
Oh. Oh. Let's go.
Gagana na nga sa truck.
Ha?
Balik na natin.
Balik na natin sa truck.
<laughs>
I be doing always.
Ay, lalagay na kay Kurt.
Hindi ko lang eh.
<laughs>
Talagyan natin kay Kurt.
Di kasya.
Patutulugin.
Ginawa na ni Kurt. Binayaran na ng cash.
Salamat kuya.
Laki ng sahod ni Kurt eh.
Pleasure doing business kuya.
Yeah.
Sige.
Okay na? Okay na?
Yan.
What?
Naku, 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 naku. Baka dumiretso kami.
Patayin mo na yan, patayin mo. Patayin mo na. Patayin mo na.
Kaya, abot. Yung ilaw, maano. Ayan. Matutulog lang pala sa basement yan.
Tutulog sa basement lang tayo.
<laughs>
Okay, go.
Kala ko ibabalik mo eh.
Ha? Ano ba?
Ganyan lang.
Ha?
Hindi, ganyan lang.
So, bye-bye ka na sa TV mo.
Okay, from God.
<laughs>
May bonus.
Bye bonus. Hanggang sa pagkikita muli.
Oh no, wala ka ng TV, Kale. Hindi, bababa namin yung 55 inch dito. Na nasa kwarto, no, kuya?
Ayun, ano?
Ganyan mo. Okay.
Ayun na, ibababa na yan.
Ayan, sandali itong isa. Kasi ko na lang mamaya.
Wow, kaya-kaya.
Maliit lang ito eh.
<laughs> Easy.
Gym nga daw siya eh.
Wala pa.
<laughs> Parang alayo nung ano <laughs> nung isang TV.
Mag-start pa lang.
Pati yung speaker mo pala, no, bababa mo.
Ngayon.
Ano meron ba?
Ang gana niyan. <laughs> Yan pala talaga sakto eh. <laughs>
Para gawin yan. Okay. Ito yata. Ano yun?
Hindi, ito eh. Dito.
Okay, oo, nandiyan pala eh. Nandiyan na.
Papunta dito?
Oo, okay na yun dyan. Ba't na yata yan dyan eh? Okay na yan dyan, ganyan lang siya.
Ay, teka. Ano ba ito? Reversible ba ito?
Ewan ko lang.
Ano ba?
Yeah, tapos ganyan mo na.